Ayan, hello po. Shout out po sa ating lahat. Nagbabalik ang inyong lingkod, HASSA26TV. Ngayon po mayroon po tayong panibagong reaction video. At patungkol nga po dito sa patutsada ng mga dito po sa patutsada ng aking kasamahan na Kalingap Reactor, no? Ayan, at bago tayo magsimula, isang mapagpalang araw po sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab, Miss Jack. Ayan po, at shoutout po sa mga sponsor. Ayan, shoutout din po sa mga Kalingap Reactor. Ayan po, no? At siyempre, sa mga Kalingap supporter, shoutout po sa inyong lahat. At siyempre po sa Kalingap Striker, kung saan po ako nilalagay ni Kuya Val Santos Matubang sa aking pagbabalik loob sa Kalingap. Na tulad nga po ng sinabi po ng isang reactor, ay dating kakampi ni Salcedo ay bumalik at bumaliktad. Hehehe, pag sure, oy, wala na ba ibang content? Wala na ba ibang makita? <laughs> Tawa naman ako. Ano? Ito po ay, ano po, wag, ito po, no? Ayan, Kalingap Reactor, alam na po ninyo kung sino po kayo. Ayan, humingi ako ng paumanhin, humingi ako ng sorry, at nag-public apologize ako kung bakit at na-interview po ako sa Karaba kung ano ang dahilan. No, alam po ng lahat yan. Ikaw lang yata hindi alam kasi hindi mo talaga nasa-shoutout po yung grupo na Striker. <laughs> Bakit? Hate mo talaga? Kuya? Huwag kang mag-hate. 'Di ba? At isa pa, no? Kung talaga pong ano po, nagbalik loob po ang dalawang babae at dalawa po, no, sa Kalingap, ay nag-usap na po yan si Kuya Val sa Hong Kong pa lang ni Kalingap Grace. At ako naman po, that time po, ay humingi din po ako ng paumanhin ni Kuya Val kung bakit at alam ni Kuya Val kung anong reason. Hindi ko na dapat i-explain sa'yo at hindi ko na rin dapat ipaliwanag dahil hindi po ikaw ang may-ari ng community ng Kalingap, right? <laughs> Kawawa naman ka, oy. Konting bagay lang. Ang hilig ninyo talaga sumilip ng mga kapwa reaktor dito sa Kalingap, no? Talagang wala na po bang hilig-hilig po ninyo sumilip? Hilig mo sumilip ng mga, ha? Butas na kahit konti lang na mga kapwa natin reaktor kasi yun po yun, yung gawain po ng iba. Like you. <laughs> <laughs> Diyos ko, ay ano ba naman yan? Sino ka po ba para paliwanagan ko? Kung nagiging kaano man po, hindi po ibig sabihin ay kakampi. No, hindi kakampi. Shunga ka rin po, no? Hindi po kakampi. Ibig sabihin po, nandoon po. At nakikisubaybay lang din po. Katulad mo rin po. Akala mo ba kakampi ka ni Kuya Bal at dito sa Kalingap? Hindi po. <laughs> Parehas lang po tayo ng gagamit. Di ba halata naman po? Dahil ang pinapanood nyo po at ang pinupuntahan mo mga anti-kalingap na nagla-live, shout out, shout out, shout out, shout out. <laughs> No, di ba? Hindi na dapat ipaliwanag namin sa iyo kung bakit kami nakabalik. Hindi kami kakampi ni Salcedo the time. Nanonood lang siyempre po. Nakikiramdam. Katulad din po sa iyo, nakikiramdam at naghahatak din po ng supporters at views. Kahit anti-kalingap yan, kahit galit po si Ate Edna sa mga anti-kalingap, nang doon ka nga din eh, sinashout out ka nga eh. Ang hilig lang po kasi, no, kapwa reaktor ng Kalingap ang tinitira at hinahanapan mo ng butas. Ayan, si Salcedo, pwede ninyong reaksyonan. Si Marilyn Chang, pwede mong reaksyonan. Si Marilo, si Malu, pwede mong reaksyonan. Ang daming pwedeng reaksyonan na dati pong mga sponsor galit kay Kuya Bal at sinusumbat yung tulong ni Kuya Bal. Dito ka po talaga sa mga reaktor. Bakit? Kasi yung mga kapwa mo reaktor, marami pong mga viewers, kaya naghanap ka rin po ng simpatya. <laughs> Hanip ka rin po pala eh. 'Di ba? Oh, ako, na-interview sa Karaba kung ano ang dahilan kung bakit. Dahil sinabi ni Kuya Bal, interviewin muna ako bago ako magiging reactor ng Kalingap. Kahit sinasabihan po kami noon na mga anti-kalingap, hindi po ako nagsasalita or something else kung ano. Nga nga. Hindi naman ako katulad ng iba na reactor dyan sa paligid. Kung wari kakampi, kalaban pala. May reactor nga po nga pinapalapa po si Kuya Bal. Ipinatira si Kuya Bal sa ibang reactor, sa ibang barangay, sa iba't ibang barangay. Ayaw ko lang mag-drop name. Sino kaya? Diba? Isa po siyang hindi maintindihan, kakampi ba o kaaway ni Kuya Bal. Diba? Oh. Kami, Parehas lang tayong nanggamit, kaya go lang sa goal mo. Mag-drop name ka. Ha? Huwag kami. Di ba? Kawawa ka naman. Ha? Nandoon ka, manunood sa mga anti-kalingap kasi gusto ka rin suportahan at siyempre humingi ng views at humingi ng suporta. Hindi nga namin alam eh. At mayroon nga po akong nabalitaan eh. Ha? Isang reaktor ng Kalingap, pinapapapa si Kuya Bal sa mga reaktor ng mga, ha? Ng mga kalaban. O, di ba? Tingnan mo si Kuya Bal, pinapapa ng mga reaktor doon sa kabilang barangay. Kawawa naman si Kuya Bal. O, di ba? Huwag mag-assume, kuya, kasi hindi po kita gagalangin. Ang tanging gagalangin ko lang po ay isa pong tao na nagtanggap uli sa akin dito sa Kalingap, hindi ikaw. Kung wala tayong respetuhan dito, go ahead. O, di ba? O, ayan mga Kalingap, hanggang dito na lang po sa ating reaction video. Mamaya po ay mayroon po tayong idadrop name na pangalan sa aking live. Shout out po sa ating lahat. Bago tayo magtapos, shout out po sa lahat-lahat po ng mga taga-Pilipinas. Mag-ingat po kayong lahat. God bless. Like and share and subscribe po. HASSA26TV. God bless. Ha? The Who. <laughs>